May aksyon, may ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Ang mga resibong nakalap ngayong hapon. Isang lolo, inalok daw ng pera at pagkain ng isang walong taong gulang na paslit sa Rizal para gagasain.
Binigyan siya ng pagkain, tsaka ng pera. Yung anak ko po, hindi po siya nakatakbo. Mama, tinakpan po niya yung bibig ko, binusalan po niya ako. Tapos tinutukan po niya ako ng kutsilyo para po hindi ako sumigaw. Tinatakot po niya ako na papatayin nga daw po niya ako pag sumigaw ako.
Apat na taong nanahimik ang biktima dahil sa takot, pero ngayon nagkaroon na siya ng lakas ng loob at nagsumbong. Lolo, wala ka ng takas sa batas! Agad nagkasa ng isang operasyon ng P N P, Criminal Investigation and Detection Group, Detection and Special Operations Unit, P N P C I D G, D S O U, para mahuli ang suspect.
Pare, pare.
And now, the end is near, Lolo.
Anong balita sa ano natin, sa target?
Positive sir, nandito yung subject natin.
Sa halagang one thousand seven hundred pesos for sale ang isang foldable na bisikleta. Aba, with free helmet pa. Saan ka pa? Add to cart na yan! But wait, there's more. Isa pala itong scam?
Legit na legit po yung dating.
Oo. Pagkasend na pagkasend mo nung bayad, magkano yung bayad?
one thousand seven hundred pesos.
Okay.
Tapos wala na, hindi na po yun sumasagot.
Hanggang sa natunton ng biktima ang lugar kung saan di umano'y nag-cash out ng pera ang scammer. Lo and behold, nahagip ng C C T V ang itinuturong scammer. At sa pagsasaliksik ng resibo, may iba pa pala siyang nabiktima.
Ah, three hours na, wala na. Nung tinracer namin, pinapatrace, parang tindahan lang daw, sir, yun.
Anumang reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyong sandigan, hindi palalampasin ng mga tiwali at maling gawi. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ng resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Walong taong gulang na paslit, binigyan daw ng pera at candy ng isang lolo, pero hindi pala ito nagmamalasakit. Dinala raw niya ang bata sa construction site at doon, walang awang di umanong ginahasa. Ang lupit mo, lo! Dapat sa'yo, kalaboso! Ayon sa kwento ng inang itatago namin sa pangalang Evelyn, January twenty nineteen, dinala siya sa ospital dahil kabwanan na niya sa isang anak. Kasama niya noon ang asawang si Victor, hindi niya rin tunay na pangalan.
Maselan nga po ako magbuntis dyan, labas-pasok po ako sa ospital. Lagi po namin kasama yung panganay ko na yan. Ngayon, one time po, iniwan nga po namin yan sa hipag ko.
Habang nasa pangangalaga ng kanyang tiyahin ang nooy walong taong gulang na tinawag naming si Abby, lumabas ng bahay ang bata para makipaglaro.
Dumating po yung kalaro niya na kapitbahay namin. Inaya po siya lumabas.
Pero isang matinding panganib pala ang nag-aabang sa kanya. Hindi kalayuan sa lugar kung saan naglalaro sina Abby at kaibigan. Nagiinuman naman ng isang grupo ng construction worker. Kasama na rito si Conrad Roma, anim na pung taong gulang.
Tinawag daw po sila. Sinisisan sila. Tapos binigyan siya ng pagkain, tsaka ng pera. Pagkabigay ng pagkain tsaka pera, bigla po niya hinablot yung dalawang bata. Yung isang bata po, sir, nakaiwas. Kasi po, kinagat po yung kamay niya, kaya po naka, ano, nakatakbo. Eh yung anak ko po, hindi po siya nakatakbo, di po siya nakapalag.
Dinala ng matanda si Abby sa construction site na kanyang pinagtatrabahuhan. At sa lugar na ito, walang awa na ginahasa raw ng suspect ang menor de edad.
Mama, tinakpan po niya yung bibig ko, binusalan po niya ako. Tapos tinutukan po niya ako ng kutsilyo para po hindi ako sumigaw. Tinatakot po niya ako na papatayin nga daw po niya ako pag sumigaw ako.
Ayon kay Evelyn, tinakot ng suspect at tinutukan ng patalim ang menor de edad para hindi ito magsumbong. Umuwi raw ang bata na tulala at iba na ang kinikilos. Apat na taong nanahimik si Abby dahil sa takot sa suspect. Pero nito lang March twenty twenty-three, isang chat ang natuklasan ng mga magulang ni Abby.
Nabasa ko lang po sa messenger sa kasamahan niya sa simbahan. Tapos, kalkal po ako, scroll po ako ng scroll. Nung pagka-scroll ko po, dun ko nga po nabasa na huwag niyo po sana sasabihin kay mama at kay papa. Hindi ko po kasi kaya na malaman ng mama ko, lalo po ng papa ko. Nakwento po niya doon na may nangyari kasi sa akin, na-rape po kasi ako nung eight years old ako, two thousand nineteen po, January.
Abangan! Agad nagkasa ng isang operasyon ng P N P C I D G, D S O U para mahuli ang suspect. And now, the end is near, Lolo.
Anong balita sa ano natin, sa target?
Positive, sir, nandito yung subject natin.
Sa halagang one thousand seven hundred pesos for sale ang isang foldable na bisikleta. Aba, with free helmet pa. Saan ka pa? Add to cart na yan! But wait, there's more. Isa pala itong scam? Hanggang sa natunto ng biktima ang lugar kung saan di umano'y nag-cash out ng pera ang scammer. Lo and behold, nahagip ng C C T V ang itinuturong scammer. Available online, murang foldable na bisikleta with free helmet pa. Pero matapos mong mag-add to cart at magbayad, sumemplang ka na agad. Dahil ang online seller, isa palang online scammer.
Para makatipid, naisipan ni Jerome na maghanap ng mga murang bisikleta online hanggang sa ma-browse niya ang isang post na nagbebenta ng foldable bike sa halagang one thousand seven hundred pesos lang. At lalo pa raw siyang naengganyo nang makitang with free helmet pa. Agad daw niyang minessage ang seller at mabilis naman daw itong sumagot. Nang magkasaraduhan na, agad pinadala ni Jerome ang one thousand seven hundred pesos via mobile o e-wallet. Pero after a few minutes, bigla siyang binlock ng seller. Naku po! It's a scam pala! Dumulog si Jerome Nepomuceno sa Resibo para ireklamo ang naranasang panloloko online. Paano nagsimula yung transaksyon nyo? Kwento mo sa akin.
Yun nga po, since nag-chat na po ako sa kanya, nagkaroon na po kami konting conversation, kinukuha ko na po yung address niya para ako na po magbubook. Parang gusto niya, siya yung maunang mag-book na palalabasin niyang nagbo-book na siya. Ayun na, kukunin niya na information mo. Nung sinabi ko, sige, ganito na lang, nauna ka na. Picturean mo na lang yung rider na nakasakay na tong bike at siya namang isisend ko yung pera po sa inyo. Binayaran ko na po eh, nung pag-alis na daw eh.
Mm-hmm.
Nung pagkabayad ko na, sinabi nung ano, nung, nung seller, nakaalis na.
Nagpadala pa raw ang scammer ng litrato ng nakatiklop na bisikleta na sakay-sakay na sa isang motor. Parang ready to be delivered na. Sa'yo?
Legit na legit po yung dating.
Oh.
May tumawag po sa akin at sinundan din ng text na nagpakilalang rider po na wari ko parang kasabot lang din itong ano eh, itong seller po eh.
Mm-hmm. Aha.
Tumawag, sabi niya, sir, nandito na po ako sa ano sa pick up location.
Mm-hmm.
Eh nakita ko naman, okay naman po yung item, ito ganyan. O sige po, gato na lang, pakisakay na lang po.
Pero nang tawagan at tanungin na raw ni Jerome ang seller kung nasaan ang rider, naku! Nang ghost rider na ba? Okay.
Tapos wala na, hindi na po yun sumasagot. Sabi ko, ma'am, kamusta na po? Wala na po, hindi niya na po ako na-entertain po nun.
Ang one thousand seven hundred pesos inutang pa raw pala ni Jerome sa kanyang bayaw.
At ano po ngayon ang naramdaman ninyo?
Talagang disappoint po ano kasi buo yung loob ko na ano eh, na binigay dun sa tao po eh.
Pero hindi tumigil si Jerome para sikaping mabawi ang pera niya. Tinawagan niya ang number na pinadala niya ng pera. Dito niya napag-alaman na sa isang sari-sari store pala nakarehistro ang e-wallet number.
Ayun po talaga yung pinagsendan ko eh. Ma'am, kasi nagsend po ko na one thousand seven hundred yan.
Mm-hmm.
Ang sabi niya, may nagsend nga niyan, pero naklean na rin yan kanina. Sabi ko, ma'am, eh, para po kasing naloko ako. Eh, kilala niyo ho ba yung nag-claim dyan? Eh, may nagpunta dito, dalawang tao, magkaangkas sa isang motor. Yung babae po ay angkas, ang lalaki naman siyang driver. Sabi ko, ma'am, baka kilala niyo po? Eh, hindi ko kilala. Tapos, sabi ko, ma'am, tulungan niyo po ako. Malamang, sa malamang po, ako po yung na-scam.
Para matulungan si Jerome, pinadala ng may-ari ng tindahan ng closed-circuit television o C C T V footage kung saan makikita ang isang babae at isang lalaki na nag-claim di umano ng one thousand seven hundred pesos na ipinadala ni Jerome bandang five thirty ng umaga nitong November fifteen, twenty twenty-three. Ano ang matutuklasan niyang laman ng C C T V? Siya na kaya ang taong nanloko kay Jerome? Susunod, agad nagkasa ng isang operasyon ng P N P C I D G, D S O U para mahuli ang suspect. And now, the end is near, Lolo.
Anong balita sa ano natin, sa target?
Positive, sir, nandito yung subject natin.
Sa halagang one thousand seven hundred pesos for sale ang isang foldable na bisikleta. Aba, with free helmet pa. Saan ka pa? Add to cart na yan! But wait, there's more. Isa pala itong scam? Hanggang sa natunto ng biktima ang lugar kung saan di umano'y nag-cash out ng pera ang scammer. Lo and behold, nahagip ng C C T V ang itinuturong scammer. Bumili si Jerome ng isang foldable bike online sa halagang one thousand seven hundred pesos. Pero ang seller, isa palang scammer. Dahil matapos niyang ipadala ang pera, hindi na ito nagparamdam.
Jay, may, may dala kang mga resibo, yung pruweba ng iyong reklamo.
Opo, nandito.
Ito yung gulong.
Opo, opo.
May- Ito yung rider, naka-helmet pa.
Opo. Sabi ko, picturean mo yung rider na nakasakay na. Siya namang isisend ko yung pera.
Natunto ni Jerome ang tindahan kung saan kinash out ang ipinadala niyang pera. Ibinigay rin sa kanya ang kopya ng C C T V ng mga taong kumuha ng ipinadala niyang one thousand seven hundred pesos. At nang silipin ang kuha ng C C T V, kitang-kita ang mukha ng lalaking nagka-cash out ng pera ayon sa tindera. Gamit daw ng mga ito ang reference number ng payment ni Jerome. Kinuha ang pera bandang five thirty ng umaga nitong November fifteen, twenty twenty-three.
Tinatanong ni ng may-ari ng tindahan o yung bantay po nun, sabi niya, anong pangalan mo? Hindi binibigay po. Q R lang po talaga. Doon na po natapos yung transaction nila.
Ito bang seller na ito, palagay mo, unang beses niya itong ginawa sa'yo? O meron na siya na biktima noon?
Sa palagay ko po, hindi.
Tama ang hinala mo, Jerome! Sa aming pagmamanman sa scammer na inirereklamo ni Jerome, napag-alaman ng resibo na hindi lang si Jerome ang nascam at nabudol ng seller ng bisikleta. Ang biktima nakapag-post pa sa social media ng kanyang naging karanasan sa parehong seller na nanloko kay Jerome. Ayon kay Maricel, minadali pa raw siya nitong mag-send na ng pera para sa inorder niya. This time, isa namang electric scooter ang ibinebenta ng parehong seller.
Ah, yung bike ko na yung bibili ko sana para sa anak ko na five years old. Inaapura niya ako na mag, ano, mag-settle ng payment dahil marami daw nag-aabang para sa item na yon.
Tulad ni Jerome, pinadalan din daw ng seller si Maricel ng larawan ng rider na magde-deliver ng electric scooter.
Uy, always prepared ha?
May pinicturan po siya na nakakarga na sa motor yung item. Kaya naniwala naman sir ako na legit talaga siya. Kasi may kasabwat pa siyang rider.
Sumunod eh, nagpadala na raw ng two thousand two hundred pesos online si Marizel at pagkatapos, binlock na siya ng scammer.
Ah, three hours na, wala na. Nung tinracer namin, pinapatrace, parang tindahan lang daw sir yun. Na sa Imus naman siya nakalocate.
Ang gusto ng mga naging biktima, mapanagot at matigil ang ginagawang panloloko ng online seller. Agad nakipag-ugnayan ang Resibo sa National Bureau of Investigation o N B I. Kasama ang Resibo, kinuna ng salaysay si Jerome tungkol sa naranasang pambubudol. I-turn over din niya ang mga hawak na resibo o ebidensya laban sa suspect. Kasama ang C C T V footage kung saan nakuna ng video ang mga sinasabing scammer. Nangako naman ng N B I na tututukan nila ang kaso para matigil na ang panloloko ng scammer.
Tingnan natin kung yung item ba na binebenta is worth it ba para dun sa presyo. Kung may doubt tayo, you have to trust your instinct. Alamin natin kung sakali na magrereklamo tayo, alam ba natin yung lugar ng tao? Alam ba natin yung tunay na pangalan? Huwag tayong magbibigay uh, ng advance payment. Ang isang uh, risk dyan, kahit, nag, uh, kahit cash on na uh, cash on delivery o C O D, kung uh, nagkaroon ng defect, kanino tayo magrereklamo kung di natin alam yung mismong lugar niya? Hindi kami tumitigil na hanapin ang mga taong ito at mabigyan ng tamang leksyon. At ibibigay natin sa kanila ang tamang justice para dito sa mga victims. Ang uh, susunod na step namin, alamin namin, tukuyin namin kung sino talaga yung taong uh, gumagawa nito.
Posibleng maharap sa kasong paglabag sa cybercrime law ang sinumang sangkot sa panloloko online.
Para sa akin, masaya naman ako kasi sa tingin ko, isa akong pwede maging instrument kasi dito na matigil yung kalokohan na ginagawa ng mga katulad nila mga, yun nga yung scammer.
Dahil sa takot, apat na taong itinago ni Abby ang ginawang pang-abuso sa kanya. Hanggang nitong March twenty twenty-three, nabasa ng kanyang inang si Evelyn ang pag-amin niya sa ginawa sa kanya ng matanda. Ang suspect, kinilalang si Conrad Roma, anim na pung taong gulang. Agad lumapit si nanay sa Barangay San Isidro Violence Against Women and Their Children o V A W C Office upang magsampa ng reklamo tungkol sa nangyari sa kanyang anak.
Tinulungan namin na blotter, kinabukasan ay nakipag-coordinate kami sa W C P D.
Inilapit sila sa Philippine National Police o P N P Rodriguez Rizal para tuluyang maisampa ang kasong rape laban kay Conrad Roma. Kahit apat na taon na ang nakararaan, pinayuhan sila ng Rizal Police na magpa-medico legal.
Kukunan ko na affidavit or salaysay yung complainant at victim natin. Then after po noon, dinala ko po sila sa aming Forensic group upang mapa-medical legal yung bata. Kung may makitang laceration at para po rin mag-ebidensya doon sa kaso namin na isinasampa sa suspect.
At nang lumabas ang resulta, tugma ang medico legal sa sumbong ng bata. Hawak ko ang mga resibong aming natanggap mula sa mga otoridad. Ito ang kopya ng medico legal na nagpapatunay na positibong hinalay ang biktima noong twenty nineteen. Kahit lumipas ang apat na taon, hindi maitatago ang madilim niyang karanasan.
Nanalangin talaga ako, sir, na sana negative. Siyempre kasi, at least kung negative po, ano eh, makakaluwag ka bilang magulang, mapapaisip ka na, yes, negative. Pero hindi, sir, eh, lalo talagang gumuho mundo ko.
Isinampa ang kasong panggagahasa laban kay Conrad Roma. At nito lamang October five, twenty twenty-three, lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya. Pero dahil apat na taon na ang nakararaan mula na mangyari ang krimen, hirap na silang matukoy ang kinaroroonan ng suspect hanggang sa makatanggap ng tip ang mga pulis na nagtatago ang matanda sa Marikina City. Agad naman tiniktikan ng operatiba ang pinagtataguan niya.
Diyan, diyan mismo.
May nahagip kaming information na ang ating subject ay nakikita daw sa Marikina. Doon siya tumatambay doon sa isang uh, motor shop doon sa somewhere in Parang, Marikina.
Nang makumpirma ang pinagtataguan ni Lolo, nagsagawa sila ng entrapment operation o patibong. Dito, nagpanggap na magpapagawa ng sirang sasakyan sa suspect ang isang police asset.
Nandito na kami sa ano, malapit sa area, malapit dito sa barangay. Anong balita sa ano natin, sa target?
Positive, sir, nandito yung subject natin. Nagtatrabaho siya malapit dito sa may lower.
Time's up, Lolo. Huli ka.
Ikaw si Conrad, di ba? Arestado ka namin, ha?
Agad dinala sa C I D G D S O U ang suspect. Nakapanayam ng resibo ang inirereklamong si Conrad Roma.
Yung araw na ako lang talaga sa bahay na yun. Kung siguro yung mga reklamo nila, maaaring dala sa galit siguro yun. Ah, doon po sa paratang po yun, hindi po yun totoo. Hindi ko siya masyadong kilala kasi wala, ako lang nag-isa sa bahay na yun. Maaari pong siguro baka dumaan kasi napakaraming bata kasi sa labas yun eh. Hindi ko naman kilala.
Pero bago matapos ang panayam, si Lolo bigla namang nag-sorry. Ano raw?
Kung may kasalanan man ako, wala. Humingi po ako ng tawad. Kasi hindi naman po perfect.
Nakaharap si Lolo Conrad sa kasong paglabag sa Republic Act number eight three five three o Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven o panggagahasa.
Dahil po yung insidente is nangyari noong siya eight years old po, then pasok po siya doon sa ating violation of eighty-three fifty-three statutory rape po.
Sakaling mapatunayang nagkasala si Conrad Roma, labing dalawang taon hanggang dalawampung taon na pagkakakulong ang kanyang kakaharaping parusa sa pagkakahuli ni Conrad na bunutan ng tinik at kahit paano'y gumaan daw ang pakiramdam ng mga magulang ni Abby.
Naramdaman ko po talaga yung kaginhawaan at yung, yung feeling na mabibigyan ng hustisya yung anak mo. Kasi dati, di ba, sabi po talaga nila walang, walang hustisya sa Pilipinas. Pero sir, meron. Maniwala lang tayo sa batas. Maniwala lang tayo sa mga pulis. Maniwala lang tayo sa kanila, sir, meron po talagang hustisya sa Pilipinas.
Walang lusot ang may atraso.
Sama-sama nating ituwid ang tiwali at baluktot. Itakwil ang maling gawi at modus na bulok. Walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang resibo. Hanggang sa muli, ako po si Emil Sumangil.
May aksyon, may ebidensya, resibo. Walang lusot ang may atraso.